Doon eh sa bahay doon. Kanina pa daw naghihintay doon.
Nasaan na? Nasaan na?
Sabi sa flowing!
Diyan si Kakita eh.
Yo, tumakbo, umuwi sa kanila, mamaya susunod na lang daw.
Pinagdala niyo po dahil.
Hindi, ang daming tao doon.
Kaya may pitchel. Hindi mo ng yelo.
Ito na naman ito.
Ano na lang hugasan natin gamit. Dito na eh, ano ka rin?
Tayo mo na, nagbibideo pa tayo eh.
Sige, nagawa ng sausawan. Ano sila?
Meron na.
Ah, sila? Oo. Eh, bago diya, bago diya. Eh, sila nagaray. Pinaglak-lak na yan, para may halo-halo na ang labas niyan.
Sabi Chen, may mga sili din eh.
Yung ang ating pulutan. <laughs> Eh, adobo eh!
Ay, wawa.
Adobo ano para ray? Bayawak o buaya? Oo, talagang may mga sibu-sibuyas nga eh. Ayos ito, ayos. Pwede.
Adobong bangka lang.
Piklay ang iyong ano, mata.
Pwede.
Mata.
Mata.
Ito po ang ating flowing safeguard bathtub.
Ah, bakit ang ating bathtub na yun eh?
Ba, nagpata kayo, magagawa ko? Yoyo.
<laughs> Kita ang Toyota! <laughs> Kita ang at knife. Post mo na.
Ano na lang ang ano mo?
Wawa sa cook. Siya magluto na magluto at ang mga bisita ay magbabarikla na magbabarek.
Alis mo na mata.
Ano kaya, turon o kwam? Parang turon ng ulam.
Kapit ka.
Wow, hindi na pala ako naka-adjust.
Okay, taas mo, taas mo, taas mo.
<laughs> I-adjust pa kayo na aray.
<laughs>
Wawa daw, hindi na daw siya naka-adjust.
Doon ka maligo.
Wow, kanina pa rin.
Doon.
Ito.
Bago ka mag-ano dyan, magbanlaw.
Eh, wow, eh, luto na. Balik kayo ang mga sauce. Tutupig mo na.
Papasada ko naman.
Idali mo niya ang ulong niya at pupulutan na namin.
Ayos na nga rin.
Isama mo dyan mo sa baga, eh, basta i-siksik mo diyan.
Ang bagal lang kamak. May gagalitin pa ako eh.
Tagay na!
Yung aking eye.
Nawala nga eh.
Hindi na kinuha nga eh.
Tama, tama, tama yan.
Kahit ng mga ito.